Isang malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. At yun po, no, tayo po'y dadako uh, sa pagbibigay sa tithes and offering na kung saan na isa sa mahalagang bahagi, no, ng ating pagsamba. No, lagi natin, lagi natin naririnig sa ating uh, mahal na pastora na hindi kumpleto yung pagsamba mo kung hindi ka nagbigay sa Panginoon. Amen. Lagi ko tinatandaan yan, siguro tagal na. Bata pa lang ako, naririnig ko na yan sa ating mahal na pastora. So, yun po, samahan niyo po ako, no, na basahin, no, sa Kawikaan three verse nine. Wala naman pong bago, no, di naman po lingid sa ating kaalaman ang pagbibigay, no, sa ating Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng kanyang templo. Amen. So, ito po, ang sabi po sa Kawikaan three verse nine, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya'y iyo ring handugan. Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi na matutuyuan. Amen. Salamat po sa salita ng Panginoon. Ang sabi po rito, no, ang sasalita po rito ay si, Amen, na si Haring Solomon, kung di po ako nagkakamali, ay sabi niya, parangalan mo si Yahweh sa iyong mga kayamanan, no? Sa ating buhay, no, sa araw-araw na ating buhay, ano yung mga bagay na ating natatanggap. Amen. Lagi natin sinasabi, no, na lahat ng bagay na yan na meron ka, hindi sa iyo yan. At lahat ng bagay na yan ay galing yan sa Panginoon. At ibabalik mo yan sa Kanya bilang pasasalamat. So yun po, no, no, alam natin, no, na sa ating mga kinita, sa ating mga mga uh, na, na ibinigay ng Diyos, no, hindi kundi dahil sa lakas na binigay ng Diyos, hindi ka makakapagtrabaho, kundi dahil sa ano, sa mga bagay na binibigay sa iyo ng Diyos, hindi mo magagawa yung bagay na yan. Amen. Kaya isa lamang po, no, ang naunawaan ko, ano man yung meron ka, sa Diyos yan ang galing. Wala po atang tao dito. Isa pong malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Alam niyo, church, no, na sa pagbibigay, naniniwala, nung naunawaan ko po yan, at the age of, siguro, ba, ano pa lang, ano, ano ako nun, uh, nung simula ako na, na, na talagang uh, inibinigay ko sa Diyos ang aking puso. Amen. Na, alam mo yun, naunawaan ko dyan na uh, magbigay ka muna bago ka magkaroon. Amen. Ahayaan ng Diyos muna na mawalan ka bago ka magkaroon. At yung pong pagbibigay na yan, church, ay isa po yan na naging daan sa aking buhay na lang. Halimbawa ko na lamang po na tunay nga na nung nagtapat po ako sa Panginoon, na kung sinabi po ng Diyos doon sa Malachi three ten na Uh, subukin, uh, dalhin ninyo ng buong buo sa aking templo ang ikasampung bahagi. Ang sabi ro ng Diyos, subukin ninyo ako at kung hindi ko buksan ang mga, ang mga durungawan ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Hello Church, alam niyo po, no, nung nakipagsubukan po ako sa Panginoon noong mga maraan, mga nakaraan ng mga panahon no, ng aking buhay, talagang uh, no, na nagtapat ako sa Panginoon kasi naunawaan ko yung tithes and offering na yan, na nandun talaga eh. Alam niyo church, no, na yung ginawa ng Diyos sa buhay ko na pagpapala at himala, no, na dahil nagtapat ako sa Panginoon, isang bagay yung pinagmamalaki ko sa Panginoon na kahit nung noon mga panahon na hindi na ako makapag-aral, ang Diyos po ang nagpaaral sa akin. Mga bumabata dito. Hello church, na tunay na kumikilos po ang Panginoon at hindi lamang yan, na nagpapasalamat din ako, i-grab ko na po yung chance na to na makapagpasalamat. Isang bagay din po yan, no, na yung pagbibigay na yan, na naging way, no, na bukod sa pinag, bukod sa may nagpapaaral sa akin, ay meron pa akong natanggap na scholarship. Amen. Na talagang napakasarap, sabi ko, Lord, wala naman akong ibang ginawa kundi naglingkod lang ako sa iyo. Pero tunay nga, no, na kapag naglingkod ka sa Panginoon, nagtiwala ka, amen, sumunod ka sa Diyos, no, wholeheartedly, amen, na binigay mo at inialay mo yung buhay. Tunay nga na mabuti ang Diyos na hindi siya uh, sinungaling sa kanyang mga pangako. At ganoon din naman, kapag po tayo nakipagsubukan sa Diyos, sa pagbibigay, naniniwala po tayo na maraming pagpapala na bubuksan ang Diyos sa ating mga buhay. Hello Church, tandaan po natin, kapag ang Diyos ang nagbukas, walang makakapagsara niyan. Kapag ang Diyos ang nagbigay, walang makakabawi niyan. Amen. Naniniwala po ako doon na talaga na ano man ang meron tayo ay sa Diyos nanggaling. Kaya ngayon, ang sabi niya, parangalan mo si Yahweh. Ano ba yung bagay, amen, na ibibigay mo sa Panginoon sa araw na ito? Amen. At ang Diyos ang nakakaalam ng bagay na yan. At doon naman po sa ating mahal na pastora, samahan niyo po ako sa Galatia six verse six. Lalaki po natin ng Amen. Isang malakas na palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Amen. Ang sabi po dito sa Galatia six verse six, ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat magbahagi ng lahat ng magagandang bagay sa mga nagtuturo. Hello, no, alam naman po natin ang ating mahal na lingkod. Iniwan niya ang maganda ng trabaho para lang ano, ipanalangin tayo, iluhod tayo sa Diyos. Iniwan niya yung magandang posisyon niya roon, lagi niya sinasabi, pero Amen. Na alam natin, no, na ang Diyos ang magpapala sa kanya at tayo rin naman po ang gagamitin ng Diyos para pagpalain ang kanyang buhay. Amen. So yun, sa ating mahal na pastora, no, ang sabi ron ng nagtuturo, amen, ay dapat din daw po bahaginan ng magagandang bagay. At diyan po, may nakalagay dyan na misyon. Yung mission po ay yung sa paghayo, yung mga humahayo po sa ibang lugar. Ginagamit po nila yan. Ah, siyempre, sa, di naman naandar ang sasakyan kung walang gasolina. <laughs> Amen. Mahirap naman patakbuhin ang sasakyan na walang gasolina. At kung tayo naman po ay, di ba, kung tayo nagbibigay dyan, para ka na rin humahayo. Amen. At yan po yung salo-salo na ating pong, uh, tuwing uh, first Sunday of the month, na pagbibig na ating pagsasalo-salo na bilang pag-alala sa pagkamatay ni Kristo. So yun po, no, sa apat na yan, no, uh, alam ng Diyos ang laman ng iyong puso at inaanyayahan ko po ang nais magbigay ay patuloy uh, na lumapit sa harapan. Tayo po'y magbigay sa Panginoon.
Sa? Ano?
Tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibalik sisi, hindi ka bumabalik. Hindi ka bumabalik. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Tubig.
Amen. So yun po, no? Sige po, ating pong extend ang ating mga kamay sa offering box. Amen. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Lord, sa mga pananalaping ito, Panginoon, na Ma, Panginoon, nakilala niyo po ang mga, patul ang mga nagbigay, Panginoon. Patuloy niyo po silang pagpalain at patuloy niyo pong i-provide ang kanilang mga pangangailangan sa mga hindi nakapagbigay, ay patuloy niyo rin po silang pagpalain, Panginoon, Lord Jesus.
Yes, Lord Jesus.
Salamat sa mga panalaping ito ay magamit ito, Panginoon, sa iyong templo, Panginoon. Salamat, Lord Jesus, sa patuloy na iyong pagsama at pagpapala at himala sa aming mga buhay, Panginoon. Purihin ka, sambahin ka, dakilain ka, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. Amen and amen.